So, hello guys! Magpiprito ako dito guys sa labas kasi nakabili si Hubi ng sardines. Sardines ba to guys? Ito oh. Ayan, nakabili siya ngayong araw. At ngayon lang kami nagkaroon ng ganitong isda na malaki, na malaki-laki ng konti. At piprituhin ko siya dito sa labas kasi mangangamoy kami sa loob. At dito ako magpiprito sa labas. Wala akong ibang kawali at saka dito na lang sa ano. Ayan guys, isang kilo lang yan. Natutuwa ako ng masyado kasi nakabili kami ng isda <laughs> na gustong gusto ko. Si Ubi lang nakakita niya kanina kasi nag-ano siya, namalengke. Tapos nakita niya itong isda na gustong gusto ko, ay binili niya. Sabi ko, dito na lang kako tayo sa labas magprito. O, di ba? <laughs> Sa labas na lang. Ipakita ko sa inyo guys ha. O, ayan siya ha. <laughs> Dito ko yan, o. Uling, uling ang inano ko. Uling guys kasi <laughs> ayoko mangamoy doon sa loob ng bahay. Nangangamoy kasi pag doon ko to sa loob ilulutuin. O, di ba? Medyo may kaliskis pa yan guys. 1 kilo lang binili. Ah, dalawa pala. 1 lang kilo ang niluto ko. Ilalayo ko siya ng konti guys. Parang tumatalsik yung mantika. <laughs> Tumatalsik yung mantika. O, di ba? O, di ba? Para iwas tayo sa amoy sa loob ng bahay. Kaya pwede naman dito sa labas. Kaya dito na lang sa labas habang maganda pa ang sikat ng araw. O, di ba? Ganun lang 'yon. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Baliktarin ko ulit guys para medyo malutong. Para lumutong na lumutong. Ayan, binaliktad ko na siya guys. O, di ba maganda siya? <laughs> O, di ba masarap yan? O, saan pa kayo dyan? Dito tayo sa labas magluluto.
Oh, lumayo-layo ako ng konti kasi tumatalsik, baka matalsikan yung aking cellphone. <laughs> Kaya lumayo-layo ako ng konti. O, di ba? Ganun lang, para-paraan lang para makakain tayo ng ating nilalasap at <laughs> na gusto nating kainin na hindi na natin nakain ng matagal. Ayan, ako lang siguro hindi nakakain ng matagal nito, pero kayo nakakain kayo niyan. O, dito lang yan guys sa labas ha, para hindi mangamoy-ngamoy yung aking kusina kasi nangangamoy talaga to siya sa loob ng bahay. So, malapit nang matapos guys. Tatlo na lang ang natira at kakain na kami. So, thank you, thank you very much for watching. Bye-bye. <laughs> Oh, ayan na.
Ja, warum eine Kutsche? Papa, wen interessiert jetzt das?